Tulog tayo. <laughs>
Hello mga katulog!
Hello mga katulog. Good morning, good morning.
Good morning! Welcome back to Neth Ofw Vlog!
Yes, welcome back.
Good morning po sa Doha at magandang tanghali po dyan sa atin sa Pilipinas. For today's video,
Good morning sa aming family dyan, sa mga anak. For today's video, mayroong isda kasi yung pusa namin walang pagkain.
yun oh. <laughs> Sana all.
Sana all.
Naghahanap na po at ito po, meron tayong almusalin ngayon. Dahil Friday, walang pasok. So, almusal po tayo sa umagang kay ganda at kay lamig. Ito oh. Kung makikita nyo rito sa labas. Ayan oh. Kita nyo yung araw oh. May sikat yung araw pero paglabas mo, mahalumigmig ang lamig. Grabe. At ito yung alaga namin pusa oh. Ano? Ah, dito ka. Dito, dito. Ikaw mahiya. Ikaw. Ano? Ah. Yan si Joy Boy. Shout out Joy Boy. Lamig na lamig to oh.
Ba, parang inulit mo na naman ah.
Grabe. Oh, ano, take two.
Ayan si Joey, oh, naglalaba.
Ming Ming.
Eh? Ano, Joey, giniginaw ka? Ang init-init eh.
Kaya lamig.
<laughs> Ayan po, nakalaban na po si Neth Ofw Vlog.
Sus, ito mo, oo, di, oh. <laughs> Miming!
Nakalaban na kagabi.
Si Miming, kailangan masipag.
So, wala na kaming gagawin.
Trabaho. <laughs>
Ayan. Nakalaban na po siya.
Kailangan masipag.
Pag Friday, mamaya po, basketball time. Yun.
Boy, Shanghai pa pala kayo.
Tumaba na yan.
Sabi niyo wala eh.
Dito po kami nag-party-party nung ano, New Year.
Sa labas, hindi siya pwede sa loob.
Ito. Medyo magulo po yung bila.
Ano yan dati? Tutusan? Ay, ano? May, maliit.
Ano?
Ito.
Yan ba yung maliit dati?
Oo. Tapos, lumaki na siya.
Ang laki na. Ayan.
Mapayat. Tumaba kasi pinapakain na pinapakain ni Di.
Ayun oh. Oh. Paaraw, dahil paaraw ka rito.
Sige, ito na yan.
Dahil paaraw ka. Ay, sarap oh.
Mamaya, may mga masusunod tayo natin.
Araw oh. Oh. Yan dito, inano, nilinis ni ano, tinanggal ni Neth Ofw Vlog yung ano. Yung malunggay na tuyo ito, binunot niya kagahapon. Siya nga po pala kung sino makakaalala, meron po kami dating puno rito. Tinanggal na po yan, kaya ang aliwalas na po. Ito yung puno. Nalala niyo, nagbablog din po ako dito. Ito po siya. So hindi po siya totally tinanggal, yung mga sanga lang niya. Dati nakatabing po rito sa bubong na to. Tapos parang maano siya, madilim. Ngayon, pasok na pasok po yung ano, araw dito sa amin. Kaya sarap sa pakiramdam.
Ito po yung labas namin. No? Ito yung ano natin, service natin. Nakaraan naka-atras tayo. Ito yung nasira pero naibalik din natin. Ano, ang ganda rito sa amin, no? Ayun, no? Ooh, 360 natin. Yun, no? Sarap, lamig. Shout out nga pala sa mga kapwa namin OFW sa gitnang silangan. Namnamin natin ang lamig. Dahil mga ilang buwan, tag-init na naman tayo. Makakaranas na naman tayo ng humidity. Yun, oh. Ay, mga katulog, yun, oh. Nakaluto na po si Neth Ofw Vlog. Ayun, oh.
Ikaw ang sagot
Meron po tayong bacon, tapos meron tayong fish saka egg.
sa mga dalangin.
Yan, oh. At ito nga rin po pala yung binili natin bigasan. Sabi nga nila, hindi raw maganda na nilalagay ang bigas sa plastic na lagayan. Kailangan daw sa steel, ano kaya, stainless, yan. Kaya naghanap po talaga kami, sinadya namin yan doon sa Baladi. Diba, Day? Ano masasabi mo nito, FW Vlog?
Yeah.
Yan, gagawa siya ng kape.
Ang masasabi ko ay, thank you Lord for everything.
Mga katulog! Tulog tayo!
Thank you Lord sa blessing.
Tapos ito po yung rep namin. Before po mag New Year, wala po siyang laman talaga. <laughs> Oh, empty po talaga.
Empty.
Pero ngayon meron, no? Ayun, oh. Yun.
Op, op.
Ayos. May pang ano yan, 2 weeks o 1 month.
Pang 1 month po yan, pang 1 month.
1 month na. Kaya yun. <clears throat> Grabe, nag-jacket po ako.
Ikaw ang sagot
Lamig po talaga.
sa mga dalangin.
Yun, oh. Dito tayo sa arawan. <clears throat> Almusal na tayo. Luto si, ano, si Day. Sarap. Hi mga katulog, yan, oh. Si Neth Ofw Vlog, wala na, tinatapon yung mga sanga na nakuha niya. Ito siya, oh. Sarap dito, ang lamig talaga. Panalo. Tapos lang namin mag-almusal. Mga katulog, yun, oh, may nahulog pa siya, oh. Damputin natin. Katapos na lang namin mag-almusal. Yan, damputin natin. Para malinis ang kapaligiran. Yun, oh. Neth Ofw Vlog ang sakalam. Lo! Wala na malagayan. Diyan mo na lang sa baba mo na lang.
Baba.
Yung malalaki rin, huwag mo ilagay rito, magagalit baladiya. Ayun o.
Hindi, puputol-putulin na lang natin yun.
Ano masasabi mo?
Ito, kailangan mo maglinis. Kahit na mayroong nagkakalat na hindi naman tayo dapat ang maglilinis sa kalat nila. Matigas talaga ang mukha nila eh. Ganon talaga sila eh.
Ayos lang yun. Importante.
Kaya okay lang yun, ang mahalaga, lilinisan natin.
Dugong Pilipino tayo, kaya malinis tayo.
Oo.
Kaysa sa kanila.
Kaya nga.
You know?
Ayan oh, kahapon ginawa ko yan.
Ito, kita nyo, ang dami oh.
Kahapon yan, doon nilinis ko para.
Ayun oh. Ano kaya? Ilagay lang natin dyan sa gilid.
Hindi pwede.
Hindi mo pwede ilabas yan eh.
Pwede yan.
Magagalit yung ano sa basurahan.
Pwede yan. Bas. Ito, tatanggalin ko yung may tinik.
Ang gagawin mo dyan?
Tatanggalin ko muna yung may tinik kasi. O, itapon mo.
Yung malalaki, wag mo na isama.
Tapon mo yung may tinik ko.
Ano?
May tinik yan ah. Ayun oh.
May tinik. Oo nga.
Oo, may tinik nga yan.
Daming tinik.
Ang daming tinik yan.
Tapon natin may tinik. Makakatulog. Maya-maya, time check, 11 a.m. dito. So mga 2 p.m., pumunta po kami sa Alvida Park. So si Neth Ofw Vlog at saka yung kaibigan niya, magwo-walking sila, magja-jogging. Pero ako, maglalaro po ako basketball. Papawis po yun, open court. Kaya every Friday po, routine po natin yan para may exercise tayo. Hindi yung puro trabaho lang talaga. Dapat exercise din, makakatulog. Hindi po ba? Para po stay fit tayo. Kasi hindi na po tayo pa bata. Kaya kailangan natin na exercise.
Unahin mo muna kaya yung mga ano.
Hindi ito malaki muna.
Hindi yung nandoon na ano. Yung nandoon na itim.
Ito.
Hindi yung itim muna.
Anong itim?
Nandito yung itim. Sandali lang, magkuha ko.
Ay, makatulog. Lagyan natin. Wala, yung magmalasakit nung nagpapaupa eh. Kailangan tayo na lang magmalasakit. Alam nyo naman, Pilipino tayo. Ayaw natin na makalat. Kaya, ayan. Tayo na mismo gagawa. Okay. Sa Pilipinas to, pwede sunugin to eh. Ito po. Makakatulog. Basta tulog tayo ng tulog. Linis po tayo.
Huwag mo muna ano diyan. Dami pang basura. Wala.
Mga tinambak lang dito. Ang bigat.
Eh, siyempre, isang kamay ko.
Lupa, ano to eh, lupa eh.
Hindi yan lupa, yung mga dahon niya na ano,
Grabe. Kaya makatulog oh.
mga dahon niya.
Gano'n yun, may mga black bag oh. Ang bigat niya, hindi namin alam kung kakayanin namin. Yan si Neth Ofw Vlog. Taglinis.
Walang maasahan dito sa nagpapaupa.
Oh, wala eh.
Panggali kasi. So lang nila, bayad ka lang ng bayad.
Mga Banggali talaga. Dugo Banggali.
Eh, minsan nga, kabayan pa nagkakalat eh. Paano na lang ibang lahi?
Ayun oh. Ayun oh, tas mamaya dadamputin na lang. Alikabok, day.
Hindi ganun talaga. Marumi.
Ayan, malinis na siya oh.
Malinis na lang.
Si Neth Ofw Vlog lang po ang naglilinis dito, wala nang iba.
Simula pa po nung 2019.
Oh, 2019, tagal na. Dati po kasi may puno rito eh, oh. Ngayon wala na oh, aliwalas na oh.
Kasi may puno ngayon wala na, hindi na ako araw-araw dito maglilinis.
Ayun oh.
Pero lang yung mga tao rito kung magtatapon ng basura sa labas.
Tapos dati mayroong ano, may malunggay dito na patay.
Nila sa kumakain. Kahit itapon basurahan, hindi man lang naitapon.
Binunot niya po yan. Tapos yan oh. Meron na naman pong yumayabong. Diligan kaya natin yan, Day.
Huwag mo nang diligan yan eh.
May pandilig dyan eh.
Hindi na. Malamig.
Hindi, dinidiligan din yan.
Taglamig na.
Ayun, tagdampot si Neth Ofw Vlog. Makakatulog! Kaysa tutulog-tulog. Yan, galaw-galaw tayo.
Mahirap lang tayo kaya hindi tayo mayaman. Basura natin itapon sa labas.
Tama.
Hindi yung po, naka-abroad lang tayo eh. Naka-abroad lang tayo, feeling tayo mayaman.
<laughs>
Hindi na tayo marunong magtapon ng basura natin.
Ayun oh. Mukhang may hugot pa.
O kasi nga nakikita ko may mga basura, hindi man lang nilagay sa basurahan.
<laughs> Ganun talaga. May masipag, merong hindi.
Eh, hindi yun eh. Mag-isip ka naman eh. Ako nga wala naman akong napapala pero naglilinis ako dito.
Okay lang yan. Eh, siyempre, ayaw mo nang makalat eh.
Eh, dapat mahiya naman.
Huwag na lang magreklamo. Ay, makatulog. Ay, yung parking area natin. First come, first serve po yung parking area na yan. Kaya, kung sino mauna, siyang makakapark.
Yung basura natin doon, kuhanin mo muna.
Kung makatulog, sabay na natin basura natin sa loob ng bahay. Para isang linisan lang. Para malinis lahat. Hey guys, for today's video, hanggang dito lang po muna tayo. Neth Ofw Vlog, yan o.
Please like and subscribe. Pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. Bye-bye.
You know, mga katulog, God bless you all.
God bless po.
Happy New Year sa lahat. Lagi po natin tatandaan, Jesus love us. Bye-bye!